Oh, mga langga, magandang gabi. Mag ano na dito, 12 midnight. So, pasalubong ng pamangkin ni Khaled, ayan. Oh, nag-video call kami. Tapos, ibigay daw niya ito sa akin. Diyos ko po, hindi naman ako kumakain masyado ng chocolate na. Oh. Eh, sabi ko nag-abala pa siya. Ibigay daw kay Sarah. Oh. Ibigay daw kay Sarah. Oh, ayan na. Eh, Sarah yung name ko, no. Sa Muslim. Ayan. Sinong gusto nito, guys? Oh. Babush. Thanks for watching.